Hello traders, this is John and welcome ulit sa one Minute Market Mastery Pinoy Edition. So ngayong araw pag-usapan natin ang isang bagay na madalas baliwalain ng mga trader, ang trading journal. So maraming taong nag-iisip na pwede silang kumita sa trading na hindi man lang nila nire-record yung mga ginagawa nila sa market. Pero alam mo, bago ka maging matagumpay, dadaan ka muna sa maraming pagkakamali, pagkalugi at confusion. At ang edge mo sa market, hindi yan magic. Nabubuo yan sa observation mo at mga records na ginagawa mo sa trading journal. Ang aha moment ay galing sa journal mo. Diyan mo makikita ang patterns, diyan mo marerefine ang mga setups mo, at diyan mo rin malalaman kung ano ang gumagana at kung ano yung hindi gumagana. Ako mismo, nire-record ko lahat ng trade ko, panalo man or talo. Sinusulat ko ang date, ang oras, setup, entry requirements, direction ng trade, result, profit and loss. Lahat yan ay tumutulong para lalong maging sharp yung edge sa paglipas ng panahon. Kasi syempre, nagbabago rin ang market. Maraming trader ang minamaliit ang journaling, pero karamihan, doon lang nila napapansin na gumagaling sila pagkatapos nilang magsimulang mag-journal. At seryoso nilang pinapakinggan kung ano yung sinasabi ng journal nila. Ang mga strategy, nag-e-evolve yan kasama ng market. At ang journal mo ang blueprint. So kung gusto mong maging matagumpay na trader, matutong gumawa ng maayos na trading journal. And that's one minute. Like and follow for more one minute market mastery.